Ngayon nandito naman tayo sa Anco. Tapat lang din siya ng JD Sports. Bagong bukas mga amigo, no? Panggamit sa bahay yung mga nandito. Tulad nito, oh. Anco. Ito mga amigo yung pangalan ng store. Anco. Memory foam na pillow with knitted cover. Ayan, ganda. Kasi memory foam siya. Medium profile. SRP niya is 7,790. Yung ganito naman, Cooling Gel Pad memory foam pa rin siya. Medium profile pa rin. 1,290. Ayan yung SRP. Pero maganda yata to. Parang mas okay siya. Pag memory foam, maganda siya kasi parang lumulubog lang yung part ng ulo mo. Tapos yung part lang na mabigat. Tapos hindi siya masakit sa ano. Ayan o. Hindi siya matigas. Meron din siya dito mga case. Ayan, yung mga ganito. Dami bumibili yata dito. Cotton Rich Standard Pillowcase, 180 pesos. Ayan yung brand Anco. Anco. Yung mga nandito is pang sopa, ayan o, or pang higaan. Tulad mayroon pa dito, oh, soap chic throw. Ikaw, di na ako <laughs> gumagamit nito kung para saan siya. Ribbed throw gray, 530 pesos. Meron din siya ditong gingham na tassel throw. Ayan siya, 1,100. Kayo na lang bahala kung para saan gagamitin nyo, no? Pero hindi naman siguro to towel. Kasi iba rin yung design nila. May iba-ibang kulay naman pala siya, saka size. Iba, depende sa size niya. Meron din pala siyang ganito, 790. Marley Cushion. Yan yung size niya. Ito siya, oh. Ganda. Tapos may nakita ko dito 440. Ayan yung mga price. Yan. Itong brand. Meron din dito mga kubertos o mga kutsara, tinidor. Ayan. Ang price niya dito, hindi ko alam kung ano na. Wala siyang price dito. Ganda na stainless, mabigat. So, nakaset siya by 4. Ayan. Price pala niya 200 by 4. Pero siya maliit. Ayan. 200 per bundle na by 4 pieces. 200 pesos. May iba't ibang klaseng tumbler din dito. Ang SRP from 600 to 800. May camouflage dito. Ganyan tumbler. Ayan siya.
SRP 600 pesos. Plastic. Tapos mayroon ditong 800. Daming kulay sa 800 na mamimili ka na lang. Ayan. So, parang stainless to. Ayan mga amigos, stainless steel. 800 pesos. Meron din siyang may ganyan. 800 mostly yung nandito. Sa kabila naman, meron ditong mga baso. Ayan, na 500 pesos each. Ay 620 pesos naman dito. Ganito yung mga design niya. Simple lang yung dating. May nakaset dito, 700, 620, 700 pesos naman to. Ito by 6. Ayan. Nakabox na siya. Pwede siya panregalo pala kung ganun eh. Meron siya ditong 500 pesos. Ganito. May white, tapos may green. Ayan siya. Ornate head. Tapos may mga, ayun o. May mga tasa. Meron sila dito mga tasa guys na 130 pesos lang to oh. Yung mini bowl na ganito. 130 pesos lang to guys oh. Pang ano, tapos meron pa dito 130 din. 150 naman yung ganito na tasa.
Kaya nga, sabi ko nga kay ma'am, sabi niya dalawa lang naman daw.
Sakto lang talaga siya pang kape.
Dalawa lang daw.
Yung mug na to 150 pesos. Meron pa namang ibang design. Ay, sorry.
Sa ulam lang yan eh. Sa ulam yan.
Ito pa oh, 150. Medyo maganda yung ano niya, medyo makapal. 90 pesos guys oh. 90 pesos. 70 pesos lang din to. May mas mura pa parang version. Tapos andito naman yung mga frying pan nila, non-stick. So yan. SRP nito is 550. Yung ganito, mas mura na siya. Kumpara sa nabili ko sa SM, no? Parang mas mahal pa dito. Pero depende kasi yan sa layer ng ano eh, ng ceramic or non-stick niya. So ganun yata yung presyuhan. Ayan, 550 pesos. Ganito na siya. Ayan, pwede na siya pang ano, pang itlog. Basta hindi, wag mo lang kuskusin ng ano, steel wool. Nasisira yun sa akin. May mas manipis din. Pero ito mas mahal siya, 900 pesos. Ceramic na kasi siya, non-stick. 900 pesos. Ito parang ano pa. Ito 1,000. Iba na rin siya. Ito siya. Naka-stone glass na. Ancon yung brand. 1,000 pesos. May mga lunch box din siya dito. 195 pesos. Glass pala yung ilalim. Tapos wooden or kawayan yung ano niya, takip. 330 naman yung ganito, oh. Bamboo lid. Bamboo kasi na ano yung ano niya, takip. Pero glass yung ano niya, body. May mga wood ano na rin sila dito, storage, oh. Tingnan natin to. 160 lang to guys, oh.
Food storage, transparent ilalim. 160 pesos lang yan. Meron sila ditong meat gray round feudal bin. Ayan o. 1,100 pesos. Ito naman parang trash can nga to. Ayan o. Ito siya. So, 650 pesos lang. Ayan o, stainless na to. Tapos dito, mga lunch box or food container. May 90 pesos ito. 90 pesos. So, may mga 100 pa dito mga amigo. Oh. Angko yung brand na mug. Ganda ng 100. Malalim. So, pang dalawang tao na to. Kape. Pwede ka magkape dito ng marami. 100 pesos lang to. Ganda mga amigo. Mas mura. Siguro ito 100 pesos lang din yung mangkok. Ang ganda pa naman oh. Kapal niya. Yan ang price niya, 100 pesos. I'm not sure lang ito ha. Pero itong mug sigurado ko 100. Ito, 100 lang din pala. So, mura na guys na 100 pesos. Mabigat pa nga. Meron din siyang ano, meron din siyang plate. Malalim siya oh. Kaya solid kung may mga sabaw-sabaw yung ilalagay ng kanin dito o pagkain. Oh, di ba? Di agad-agad matapon. For only 100 pesos. Bibili sana ako dito ng isa. Kainan, no? Solid guys, medyo mabigat nga lang siya, no? How about kung magta-travel ka, dalhin mo siya. Or lilipat ka ng bahay. Medyo mabigat. 100 pesos lang din siya. May mga modular storage din sila na drawer tulad nito guys, oh. SRP pala dito is 790 pesos lang, oh. Bagay ito sa akin guys, oh. Kasi, ayun oh. Ito. Pwede mo lang siyang bilhin isa-isa tapos pagpapatong-patongin mo siya, magiging ganyan yung ano niya, yung style. Ang ganda oh. Pwede mo siyang gawing ano, yan kung nagtitipid ka ng space sa bahay, panalo yan mga amigo, 790 pesos each. No, plastic. Ayan oh. Meron ditong mga hanger for only 90 pesos lang. Ilang piraso na ba to? By 12? Ayan oh, by 12 siya. Makapal din naman, 90 pesos. Sa mga babae naman, marami din sila dito mga cosmetics, no. Ayan oh, mga nail polish, 100 pesos each. Meron silang mga polish parts na pink. Ayan oh, may 90 pesos, 95, 190 sa mga ganito. Ah, di ako familiar ha, pero mga nail polish yan or mga cutics. Ito pa oh, eyelash din, ano naman to? Ang tawag nito, mga lashes. May 200, meron din siyang 95 na mga eyelashes. Dito sa kabila, ayan oh, brush cleaner. Oh. Mga pang babae, guys, no? Cosmetics.
Meron pa dito, ang dami. Itong side na to, oh, mga pang babae din. Mas maraming side sa side na to, mga pang babae pala karamihan, oh. Mga lipstick, 130, 90 pesos. 90 pesos yung ganito. Meron din 130 pesos. Meron silang ganito, 260 sa mga women's. Ito pala hinahanap ko, towel. Ayan, bath towel nila dito is 220 pesos. Maganda, hindi siya yung ano, hindi siya yung parang pagka pinunas mo hindi natatanggal agad. Ito parang okay naman siya. Mura lang din, 220 pesos lang. Pero ito okay na to, oh. Pagka pinunas mo siguradong tuyo agad. Hindi yung tulad sa ibang nabili mo lang sa Divisoria na pagka <laughs> pinunas mo, hindi agad-agad natutuyo yung balat mo. Meron din silang ganito, hand towel. Oh, 90 pesos lang to. Guys, oh. Hand towel, 90 pesos. Pwede pala ito siyang bilhin, oh, pang ano, pampunas. Pawisin pa naman ako. Yan, may mga bagay. Ano, ang daming kulay ng mga ano, towel. Bath towel, hand towel. Meron din sila ditong mga pang decoration, no, ng mga halaman. Dito yung price. Ayan, no. Ito yung SRP. May 500, 550. From 290 to 660 yung presyuhan. Ayan yung mga design. Plastic, siyempre. Sa kabilang side is ito naman mga ganito. Itong ganito naman na parang bouquet type. Ayan. 530 pesos. Oh. Meron na siyang bees. Ito naman ganito, 660. 440 yung round decor bowl. Parang ganito lang siya. Parang kahoy lang siya na kinulayan. And dahil pa ito, maganda rin to. 660 pesos. Etong ganito, 260 pesos. May bees na siya. 260 pesos. Marami pang iba dito mga amigo. So yun yung mostly makikita mo dito, mga gamit pang bahay, mga decoration pang bahay. Yun, dito sa may Anco, Glorieta. Sa may ground floor lang sila mga amigo. Malapit sila sa activity area. Check nyo na lang yun dito. Actually, marami dito na. May mga office, mga school supplies pa pala. Tulad nito. Tapos mayroon pa dito mga, ayan, mga pangbata, oh. Guys, so kumpleto pala yata sila. Meron din ganito, oh, pangbata niya, di ba? Ang laman niya is mga sticker, mga laruan, 440 pesos, nakaset na yan. 390 pesos naman yung ganito, slime charts, ayan.
Mga laruan sa loob. Meron din ganito for only 150 pesos. Mga pang kids niyo mga amigo. Parang ito, beads mga amigo na ginagawang kwintas. 150 pesos yan. Tapos meron dito sa kabila. Ang dami pa dito pa. May mga stuffed toys din. Laruan. Tapos meron din silang ganito, oh, sa bahay. Ayun makikita mo dito, 700 pesos naman yung ganito. Para siyang ano, money safe, ayun, na box. Ito pa. Wala dun.
Bye. Ayun, ang dami naman.
Dito. Tapos dito pa may mga laruan. Tulad nito sa 260 pesos lang to. Paint your own vinyl character. Ayun.
Sa baboy.
Tingnan
Yun nga, 20 pesos dito.
440 pesos to. Ito, Dino. Ganda o, pang regalo mga amigo, no? So siguro may idea na kayo kung ano yung regalo niyo sa Pasko. Dinosaur, to 440 pesos. Alam ko, parang mas mura na sila dito mga amigo kung pagdating sa mga laruan. So, ayan, kung may mga pamangkin kayo dyan o may mga bata kayo, 660 pesos lang yung mga ganitong laruan, no? Ayan, yung mga auto-auto or mga sasakyan. Tapos mayroon pa, mamimili ka na lang. Ito tulad nito, oh. Alam niyo ba kung magkano tong ganitong size ng dinosaur? 480 pesos lang yan, amigo. Dito lang yan sa Anko. Oh. Ayan, yung ganyan yung kalaking size, 480 pesos. Yung ganito namang kalaking para siyang transformer na sasakyan, yan, 690 pesos lang yan. Yung ganito naman, 970 pesos. Ito malaki na talaga. Dalawang dangkal yung size. Ayun, oh, for only 970 pesos, oh. May dinosaur pa sa loob. Yung ganito kalaki, tingnan nyo. Dati siyang 1,060, 490 na lang. Ayun, oh, bulldozer. Ganyan kalaking laruan pambata.